Ayun si Pipits oh. Punta dito. May binili siya. Oh, andito kami sa C five. Inayos namin yung ano, yung drop wire dito kasi inaabot ng ano, dump truck ay mas van. Ayan oh, okay na yan oh, ayan. Ano, nangangalakal ng mga bata oh. Ano itong Pits? Ano itong pamawan mo na? <laughs> Wala kami kinalas ka. Okay na ito, nabutong kaya ah. Si Tay Pablo, ayan oh. Kilala, kung nakikilala nyo pa yan. Matanda na yan, pero matibay pa yan oh. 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 Yan ang bantay dito. <laughs> Matibay pang lumakad din oh. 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 Isa siyang alamat na bantay dito sa C five. Boss. Ano. Matibay pang lumakad yan oh. Matanda na yan. Oh. Diyan yung barracks nila. Uh, ano. Ano, oh, diyan, diyan. Madaming bakal dito. Oh. Kalakol ko na ko bakal sa lipits, pinagkukupa ko S M. Hadi. Ah. Ayan, mga batang nangangalakal dito. Ayan, videoin natin si Pipits para pag para pag nahulog siya, may ebidensya. <laughs> Ayan oh. Matibay yan, Pits, tubo.
Yan may pabagso na.
You know, makago-ground.
Dikit lang.
Testira mo na ni.
Nakawa, dahil.
Testiron. <laughs>
Nakawa, ano ito, naka one hundred. Naka, naka Ah, ang dikit na lang na, pito na. Naka two hundred.
Sige pa, Pits. Kulang pa ito. Oo.
Mabitay.
Pag nag-ayos ka, hindi
Ang ano, wire. Makuryente ka, bahala ka.
Video na yan, sabi mo na.
Ayo, may ebidensya.
Viral ka, boy.
Ma-viral ka.
Viral mo yan, na. Nagpaparakapot ko rin.
<laughs>
<laughs> Ala ka na. Ang sinabi niyo mo.
Paugot, Pits. Paugot. Puta, <laughs> buko bang pinaugot mo sana?
Ano ba akong palang daw?
Pag paugot na ko ha, good.
Tricycle na lang gagamitin.
Ha?
Try.
Video tayo, katakon. Mga kuryente ka, go ko ebidensya. <laughs> Nag-record. Tingnan nyo naman, men, oh. Ayan, si Pipits, oh. Sige pa, Pits, sige pa. Tapang baba. Ha? Tapang baba. Hindi na kaya. Sige pa. Up, na yan, na. Ha? Apa ba kung lumuplos to na pisi mo? Ha? Lumupnos. Ha, pisi. So, inaayos pa namin tong drop wire na nandito. Kasi, ano, uh, inaabot ng dump truck. Pag nagdadamping sila dyan, oh. Ayan, oh. Kaya tinataas yung drop wire. Oh, malapit na tong, ano, ah, uh, uh, tapos, ano, So, malapit na. Malapit nang maayos ni Pipits. <laughs> Siya ngayon ang bida. <laughs> Siya ang bida ngayon dito sa C five. Ayan oh, pababa na oh. Ako ay cameraman lang. <laughs> Oh. Ayan. Oh. Ay, mayroon pa rito. Ayan. All goods na. Tapos na. Ito yung hinahanap kong lugar na maganda na place, kagaya gaya ng mga pinupuntahan ni Geo Ong, yung Ong Pam. Kasi ang sarap, ang sarap sa feeling na ganito yung lugar na makikita mo, parang malayang malaya kami. Malayang malaya tayo sa mga ganitong lugar oh. Pakita ko sa inyo. Yan oh. Ganda. Oh. Oh, parang ang sarap mabuhay oh. Ang sarap mabuhay sa mga ganitong lugar, place na makikita mo. Ayan oh. Ano. Oh, balik na kami sa
Napan sa ko.
one oh one Super Mall. Ah, tapos na yung aming ginawa dito sa C five. Oh, let's go!